Hi mga ka-showbiz! Welcome back to the Star Pulse, see where we serve you nothing but the real tea in the world of Philippine entertainment. Today, pag-uusapan natin ang isang mainit at kontrobersyal na balita na kumalat online, ang isyong diumano ay may anak sina Xian Lim at Louise delos Reyes. Pero teka lang. Totoo ba ito o isa na namang fake news? Let's get into it. Recently, isang shocking rumor ang lumaganap sa ilang online platforms. Sinasabing may anak daw sina Xian Lim at Louise delos Reyes. Yep, you heard that right. At para mas maging clickbait, may mga sites pang gumamit ng larawan ng isang bata na wala namang kinalaman sa kanila. Grabe, di ba? Ang dalawa ay nagtambal noon sa pelikulang Hanggang Kailan na ipinalabas noong February anim, dalawang libo at labinsyam. Pero take note, anim na taon na ang nakalipas bago lumitaw ang ganitong chismis. So saan kaya ito nanggaling? But just recently, the management company of both Xian and Louise, ang Viva Artists Agency O V A, finally broke their silence. Ayon sa kanilang opisyal na pahayag, there are rumors circulating online which suggest that two of our artists, Louise delos Reyes and Xian Lim, have a child together. These rumors are completely false and are in fact libelous. Hindi lang daw ito basta mali kundi libelous. Ibig sabihin, pwedeng kasuhan ang mga nagpapakalat nito, dagdag pa ng E E. In what we see as an attempt to gain more attention, as clickbait, some of these posts also include photo of a minor. This is an invasion of privacy and is inappropriate, irresponsible, exploitative, and in poor taste. Ang tindi, di ba? Very strong words and rightfully so di. Understandably, maraming fans ang nabigla at nagtaka kung saan nanggaling ang balitang ito. Pero ayon nga sa Y E, pawang kasinungalingan lamang ito at inaasahan nila na maging responsable rin ang publiko sa pag-share ng ganitong content sa panahon ngayon na sobrang dali ng mag-post at mag-share. Napakahalaga na tayo mismo ay marunong mag-verify ng impormasyon bago ito ikalat. Hindi porke trending ay totoo na agad. Dahil minsan, ang biktima ng fake news ay mga inosenteng tao, at sa kasong ito, pati bata ay nadadamay pa. Para lalong linawin ang lahat, both Xian Lim and Louise delos Reyes are in happy, committed relationships. Si Xian ay masaya pa rin with his girlfriend, si Iris Lee. Matagal-tagal na rin ang kanilang relasyon at very open sila sa pag-share ng sweet moments on social media. Si Louise naman ay engaged na sa kanyang non-showbiz boyfriend. So clearly, wala silang secret child na itinatago, contrary to what the rumors suggest. Mukhang sinadya lang talaga ang balita para makakuha ng views at attention.
Mga ka-showbiz, sa huli, ang mga ganitong chismis ay hindi lamang nakakapanira ng reputasyon, kundi nakakaapekto rin sa mga inosenteng taong walang kinalaman sa showbiz. Kudos to Z V A for standing up for their artists and calling out these fake news creators. At sa atin naman, let's all be part of the solution. Huwag agad magpaniwala sa kung anong nababasa online. Alamin muna kung totoo ba ito at may source, lalo na kung sensitive ang topic. Kung may gusto kayong i-report na pekeng balita o content, huwag kayong matakot, call it out. That's how we protect the truth and support the people we admire. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga real stories behind the headlines. At syempre, share this video para matigil na ang fake news. This has been Star Pulse D, bringing you clarity and truth, one video at a time. Until next time, stay smart, stay safe, and stay chismis responsible. Don't forget to like, share, and subscribe Star Pulse Z at I spread ang good vibes. See you in our next video M dash dito lang sa.